Naglabas na ng show cause order ang Land Transportation Office sa driver na sadyang nambangga sa isang estudyante sa Teresa, Rizal. Si Jap Regala, una sa balita.
Alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na panagutin ang mga irresponsableng driver sa kalsada, iniutos ni Department of Transportation Acting Secretary Giovanni Lopez ang kanselasyon ng lisensya ng driver na nambangga ng estudyante sa Teresa, Rizal. Yan ay matapos sa sadyang banggain ng driver ang motorsiklo ng estudyante dahil nauna umano siyang nasagi ng motorsiklo na nagdulot ng pinsala sa kanyang sasakyan. Agad na iniutos ni Lopez sa Land Transportation Office ang paghahanap sa driver para alisan ng lisensya habang buhay. Giniit din ni Lopez na hindi tama ang ginawa ng driver. Aniya, kung nasagi man ang kanyang sasakyan ay hindi tamang habulin at banggain ang bata. Dagdag pa ni Lopez, wala rin anyang dahilan para ipaglaban ng driver ang kanyang ginawa. Nakahanda ring magbigay ng abogado ang ahensya sa pamilya ng estudyante para magsampa ng kaso laban sa driver. Nakikipag-ugnayan na rin ang ahensya sa Philippine National Police kaugnay sa naturang insidente. Naglabas na rin ng show cause order ang LTO laban sa nagmamaneho ng naturang sasakyan. Nauuna sa mga balitang totoo at laging bago. Jap Regala, AlaUnasaBalita, Congress TV.